Good morning, good morning sa inyo lahat mga Lodi. Panibagong yugto, panibagong video naman po tayo sa buhay namin bilang isang mangingisda. Oras na para umuwi naman ang inyong lingkod mga Lods. Dahil sa kagabi pa kami rito. Ayan, umaga na. Ah, kasama ko si Kiabi. Dalawa lang kami tandem ulit ngayon. You know. Okay, sunrising. Durog na durog kami kagabi sa ulan mga Lods. Ito rin yung buhay namin dito sa laot. Pag tinamaan ng ulan, talagang walang magawa. Tago sa silupin. Hmm. Pero kahit gano'n pa man mga Lods, maswerte at biniyayaan pa rin na makahuli ng malalaking isda. Para may pambiling bigas at na may makain ang inyong lingkod. Yon, ito po. Huli namin ngayon mga Lodi, pakita ko sa inyo. O, pamain namin. Pusit. Ito yung mga daro namin kagabi mga Lods. Kaya lang di masyadong marami din nahuli namin. Gawa ng ano, mailap. <laughs> Halos di magpasibot. Pusit. Umaga ko na ito na ano, na sikpaw. Itong gamit namin panghuli. Sikpaw na ito. Bali nagalutang lang sila dito kapag hinahabol sila ng malalaking isda. Pag hinahabol kasi sila ng kumakain sa kailang mga lodi, hindi sila ano, hindi sila magsama sa tawag namin na laslas o kaya kwento o kaya magkahit sa pain-pain na kapwa pusit ipain. Kailangan sibutin lang talaga sila, abangan lang sa paglutang dito sa ano, bangka. Yan. Ito yung huli namin na malaki mga lodi oh. Kita ko sa inyo. Sa ice. Nagliligpit na kami para umuwi. Pero nangangawil pa kami. Eh, nakalatag pa. Si Kuya Abi, may kawil pa rin nakalatag. Sa akin doon, nakatali. Baka may maswerteng follow up pa. Pandagdag. Okay. Lagyan mo to sa ice. Hmm. Ah, ito yung huli ngayong umaga oh. Mga lodi oh. Fish on oh, fish on. <laughs> Fish on, mga lodi! <laughs> Ito pa oh, sa loob. Ah. Yan. Alatan, tapos ang malaking lapo. Ito, kawayanin ito mga lods. Katulad ng isa na huli kayo umaga. Ito, kagabi pa ito kumain. Mamaya pakita ko sa inyo pag tinimbang namin doon sa tabi. Oh, pusit namin. Wala. Ilahalo ko to. Guys ko kasi ito eh. Para maganda-gandang kulay. Oh, pusit. Sarap ng adobo, mga lodi. Sinong gusto ng pusit yan? <laughs> May ibang isda pa oh. Ah, pangulam. Okay. Wala kang lagay sa ice kaya? Tabunan ko lang ito. Ito siguro, mamaya na siguro ito ah.
Diyan lang.
Dito na sa labas.
Sariwa yan.
Oo. Okay. <laughs> Yan, nantabay lang mga lods. Mamaya pagdating sa tabi, timbangin namin mga huli namin kung ilang kilo yung bawat isa. Ganito kasarap sa pakiramdam mga lods kapag nakakahuli ng mga malalaking isda. Sobrang ano, sobrang nakakatawa. Dahil ah, uh, tiyak makakabili na ng bigas. <laughs> May pangkain na sa pang-araw-araw. Okay. Kaya andyan lang kayo, stay tuned lang. Magta-travel lang kami pa uwi. Magliligpit lang kami ng mga kawil namin tapos maghila ng aming pamundo. Nakalatag. Oh. Ayun oh, nakagrahay na kami dito mga lodi. Okay, pauwi na ng bahay. Oh. Naigrahe na yung bangka. Ayun oh. Si Otol wala pa. Ito pa sa laot. Okay, ito yung mga nahuli namin oh. Kuha pa ng ano, makargahan. <laughs> Ayan. Okay. Yan po set. Wala akong top down kuya.
Mm.
Time lang ako para.
Ang battery, nababa na.
Okay, sabay na lang. Andiyan na. Kunin ko na top down. Dito na kami sa bahay mga lods. Ito na yung huli namin isda. Oh, ayun oh. Dalawang kawayanin na malaki. Tawag kawayanin to. Tawag sa amin. Sa isang lapo. Dito, lipte. Kilawan, mga katambak. <laughs> Pusit! Oh. Isda yan. Ito ibang pusit mga lods. Tayo mamaya timbangin natin. Timbangin ko muna yung ano mga lods. Oh. Talakitok o kawayanin, tawag sa amin. Dahil lang. Timbangin natin. Up, up, up. Tumagil ang timbangan. Magaan nga. Magaan, four point seven lang.
Una yan.
Payat. <laughs> Manipis kasi siya mga lods.
Kaya.
Manipis. Oh. Manipis na mahapad na mahaba. Oh. four point seven lang. <laughs>
Mas mabigat pa yun, yung isa.
Hmm. Ayan ko itong isa.
Ay, hawak-hawak na doon.
Itong isa. Itong isa. Natin mga lodi. Payat yung isa. Ah, mas mabigat talaga.
Bigat yan.
Oo. five point four.
Hmm.
Oh.
Paghawak pa lang ay alam ko na eh.
five point four mga lodi. Mas mano to? Mas malaki to tingnan ng isa na to. Kailan siya manipis na ano? Manipis na mahapad na mahaba. Na ito, maiksi lang pero makapal. Kaya mas mabigat siya. Ibig sabihin mas malaman ito, mas mataba.
Matambok.
<laughs> Kaya natin lapo, ilang kilo. Yung lapo na to mga lods oh. Lapo! Up, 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 up. Apat na kilo siguro. four point five. <laughs> Oh. Maliit lang. Ito makitid lang mga lodi pero napakabigat. Mabigat talaga itong ganitong mga lapo. four point five kilos.
Oops. Okay. Oh, yan ang iba. Hindi ko na timbangin yan. Okay. Itong pusit namin, oh. Siguro mga apat na kilo din siguro. Yan. Ayos ito mga lods, may pambili na talagang bigas pag naibinta. <laughs> Yun lang po, maraming salamat.